Kaya? O, dalawa-dalawa daw, idol. Kadadating lang natin dito sa Cabanatuan. Umalis tayo mga six thirty. Abot tayo mga nine thirty. Ito, kalbo na. Pag sinabi natin kalbo, wala na talaga. Butas na ang ating bahay. Yes, sir. Kaya S U V, Service Utility Vehicle. Ito ang problema. From Manila to Bitas. Yes, sir. Ayan na nga, oh. Andito na yung mga palochino. At saka yung mga urinal dyan. Kaya? O, dalawa-dalawa daw, idol. Yes, sir. Thank you. Let's go. Go hard. Go hard. Tuloy, tuloy-tuloy pa rin yung ano natin, pagbaklas dito sa bubong. Yan ang pinaka-importante. Pinakaulo. Diba? Tapos katawan naman. Mga Kawinners, alam nyo ba? Dehing pa ako goli. <laughs> Eh, ang totoo niyan, galing ako Manila. Uh, maga, umalis sa mga six thirty. All the way straight here sa site. And dito ko na-realize na talagang kailangan mo ng commitment, no? Kung magpapagawa ka ng bahay, farm, or rest house, you have to have commitment. Yan ang pinaka-importante. Let's go. Diba? Ang, ano? Nainitan daw tayo eh. Ha? <laughs> Kita mo, may improvised umbrella tayo, ha? Okay. Ang problema natin, alam mo kung ano? Kailangan natin buhatin ito up sa ilalim. Oh, buhat tayo dito.
Dagdagan pa natin isa.
Isa pa, isa pa. Diba? Yan ang diskarteng Pinoy. Yes, sir. Ah, ganado pa si parang Jerome. Yun, no? Ayan na. Walling na. Walling na ang tinabakbak natin. Diba? Para going through lahat. Nagmamaso ka o baso? Ayan. Maso, maso. Ala, nagsiga na si Tito To. Eh, uy, siguraduhin nyo lang wala magre-reklamo sa atin, ha? Sabi nyo, paminsan-minsan lang. Sige.
Konti na lang. Basag-basag na tong ano, banyo natin kasi kailangan natin malipat to. Let's go, let's go boys! Mami, Tito to, nagsusunog dito. Sabi ko, naku, baka mapagalitan tayo. Yaman daw. <laughs> Si Jan Jan, nagpasimuno dyan. Yan, yan magtitong yan. Tako. Hoy Jan, tama yan. Ready nyo yan. Uy, tubig sapa. Mamaya, oh, lumakas ang apoy. Ay, palo tayo, palo. Yan, yan ang pasimuno. Yan, si Tito To. Ah, standby nyo yung tubig. Baka lumaki.